Hello everyone! Welcome to my channel. Kamusta po ang bawat isa? Nawa ay kayo ay nasa mabuting kalagayan. Ang pagsunod sa Panginoong Hesukristo ay hindi madaling maisabuhay. Ang pagsunod sa Kanya ay hindi parang higaan na napakaraming rosas. Ito ay kailangan ng endurance or pagtitiis upang ating matakbo ang ating takbuhin na nasa ating harapan. Dahil mayroong naghihintay na gantimpala sa sino mang makatapos sa kanyang takbuhin. Paano nga ba makakamit ang gantimpalang inilaan ng Diyos sa bawat isa sa atin? Yan ang ibabahagi ko sa video na to. Basahin natin sa Hebrews twelve verses one to three. Kaya nga, dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus. At siya ngayon nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Isip-isipin niyo kung gaano ang tiniis niyang pag-uusig sa kamay ng mga makasalanan upang hindi kayo manlupaypay upang hinaan ng loob. Pagpalain ng Diyos ang kanyang salita. Ang Hebreo ay sinulat para sa mga Hudyong Kristiyano. Nung mga kapanahonan yun ay sila ay nakakaranas ng persecution or pag-uusig, pang-aapi o pagmamalupit sa iba. Dahil sa mga karanasan nilang ito ay ang iba sa kanila ay kinonsidera na talikuran or iwanan ang kanilang pananampalataya sa Panginoong Hesus. Ang may akda ng librong ito ay hinikayat ang mga Hudyong Kristiyano na sila ay magpatuloy sa kanilang pananampalataya at huwag nilang ialintana anuman ang kapalit nito. Ang mga mananampalataya o mga Kristiyano ay may iba-ibang mga takbuhin. May takbuhin ng paglilingkod sa Diyos, takbuhin ng paghihirap, at takbuhin ng pagsunod sa Kanya. Ano ba ang tinatakbo mo ngayon? Sinabi doon sa Hebrew twelve verse one na napapaligiran tayo ng maraming saksi. Ito yung cloud of witnesses. Sila yung mga taong mga nauna na sa atin na namuhay ng may tapat na paglilingkod at pananampalataya sa Diyos. Naglingkod sila ng tapat at lubos hanggang sa huling sandali ng kanilang buhay, tulad ng mga taong nabanggit sa Hebreo eleven. Ito ay isang paglalarawan na tayo ay mamuhay na tila sila ay nakamasid na nag-cheer up sa atin upang tayo ay magtagumpay matapos ang ating takbuhin. Na tayo ay magkaroon ng inspirasyon sa kanilang makadiyos na halimbawa na kanilang ipinakita nung sila ay nabubuhay pa. At tapusin ang takbuhing hinaharap natin. May tatlong punto akong ibabahagi dito. Ang una ay, sin and weight in life slows us down in running the race.
Ang kasalanan at mga pabigat sa buhay ang siyang nagpapabagal upang hindi tayo makatakbo sa ating takbuhin. Let us lay aside every weight. So lahat ng nakakabigat, ano ba yung mga yun? Na kailangan natin itong iwanan, isantabi ang bawat sagabal dahil ito ay siguradong makakaapekto sa atin. Ito yung sobrang pagmamahal sa katawan, pagmamahal sa sariling buhay at pagmamahal sa mundo. Kapag ganito ang laman ng ating isip, kapag ganito ang ating motivation sa ating paggawa ng mga bagay na kahit na ito ay mabuti, tiyak na ito ay nakakapagpabigat, nakakahadlang sa ating takbuhin. Kailangan natin itong tanggalin, iwanan, iwaksi sa ating buhay. Bakit? May tatlong dahilan. Una ay isa itong pabigat na humihila sa atin upang hindi natin maibigay ng buong buo ang buhay natin sa Diyos. Ito yung pumipigil sa atin upang hindi tayo makapaglingkod sa Kanya nang walang hinihinging kapalit or kondisyon. Minsan naglilingkod tayo sa Diyos pero mayroon tayong hinihinging kondisyon. Kung halimbawa maglilingkod ka sa Diyos kung, kung ibibigay niya ito o kaya ay sasagutin niya yung panalangin mo or ano paman. Pero later on ay makikita mo rin na hindi rin pala ito makakatulong sa'yo sa iyong paglilingkod sa Diyos dahil kumbaga eh, may hinuhold back ka pa para hindi maging buo yung pagsunod mo sa Diyos. Pangalawa, ito ang humihila sa atin pabalik sa dati nating pamumuhay na walang pagpapasakop sa Diyos. At ang pangatlo, ito rin ang magpapahirap sa atin sa ating pagsunod sa Diyos. Sinabi niya rin doon na let us also lay aside not just every weight, but every sin that easily entangles us. Ito yung mga kasalanan na madaling kumapit sa atin. Mga kasalanan na malaki yung hold sa atin or yung advantage sa atin na kapag nagawa natin ito ay nahihirapan na tayong sumunod sa Diyos or nahihirapan na tayong magpasakop sa Kanya. Ang kasalanan ayon sa paglalarawan sa Biblia, ito ay transgression of the law of God na makikita yan sa First John three verse four. Ito ay ang paglabag ng batas ng Diyos at rebellion against God or yung paghihimagsik laban sa Diyos na makikita rin natin sa Deuteronomy nine verse seven. Ito yung kusa na paglabag ng isang tao sa kautusan at kalooban ng Diyos. Sinabi doon na isantabi natin ang mga kasalanan na madali nating magawa. Kilala mo naman ang iyong sarili. Kung alam mo na ang iyong gagawin ay magkakasala ka, batid mo na sa paggawa ng bagay na ito, ikaw ay makakasakit ng kapwa o kaya ay masasaktan mo ang kalooban ng Diyos or malalabag mo ang kanyang kautusan, ay huwag mo na itong gawin.
It's your choice. Nasa sayo ang pagpipili kung magpapasakop ka, gagawin mo ang maling ito o kaya ikaw ay umiwas. Disobedience, greed, rebellion, pride, envy, bitterness, divisions, jealousy, lying, slander, anger, unforgiveness, boasting, immorality. Ang mga halimbawa ng mga kasalanang ito ang siyang pipigil sa'yo, ang siyang maghihila sa'yo upang hindi ka makatakbo sa iyong takbuhin. Kinakailangan natin itong harapin, itama, ihingi ng tawad sa mga taong nasaktan natin, ihingi ng tawad sa Diyos upang maging malaya tayong makatakbo at matapos ang takbuhin na nasa harapan natin. Ihalintulad na lang natin ang bagay na ito sa isang atleta na sumasali sa pagtakbo. Kinakailangan sa kanilang pagtakbo ay walang anumang mga nakasuot or mga extra na mga bagay na hawak-hawak nila upang sila ay makafocus at matapos yung kanilang takbuhin hanggang makarating sila sa finish line. Point number two, following Jesus is not an easy road to take. Ang pagsunod kay Jesus ay hindi madaling daan na tatahakin. Endurance or pagtitiis talaga ang kailangan natin sa ating pagsunod sa Panginoong Hesukristo dahil hindi ito madali. Ang pagsunod sa Kanya, it requires our obedience. At hindi lang ito partial obedience, kundi full obedience na tayo pa rin ba ay susunod, maglilingkod sa Diyos kapag tayo ay humaharap sa napakahirap na pagsubok. Kung natitest yung ating pananampalataya, kaya ba nating magpatuloy at sumunod sa Diyos kahit na tayo ay inuusig? Sa mga ibang parte ng mundo, ang mga Kristiyano ay mayroong mga persecution. Yung iba ay itinatakwil ng kanilang pamilya. Yung iba ay sinusunog ang kanilang simbahan or bahay. Yung iba naman ay kinukulong dahil sa kanilang pananampalataya sa Panginoon. Pero ang karamihan sa kanila ay regardless sa kanilang mga nararanasan, sila ay nagpapatuloy. Sila ay kumakapit at nagtitiwala sa Diyos. Bakit? Dahil alam nila na yung price, yung sinasabi na yung joy na kapalit ng kanilang pagsunod sa Diyos ay kanilang makakamit. Take up your cross and follow me, sabi nga ng Panginoong Hesus. Sa kanyang pagsunod, mayroon kang mga bagay na i-give up, isusurrender, isasacrifice. Minsan ito yung mga pangarap mo, mga gusto mong makamit sa buhay, o kaya naman ay mga bagay na nakakahadlang katulad ng mga bad habits, bad character, anuman ang mga bagay na isusuko mo or isusurrender mo sa Diyos, ang lahat ng ito ay worth it. Bakit? Because Jesus is worthy.
At ang pangatlong punto, Jesus is the founder and perfecter of our faith. Siya ang may akda ng ating pananampalataya. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula sa simula hanggang sa wakas. So ibig sabihin, kapag itiniwala natin ang ating buhay sa Diyos, tayo ay sumunod sa Kanya, hindi niya tayo iiwan doon, hindi niya tayo pababayaan, kundi siya rin yung tutulong sa atin upang ating mapagtagumpayan, upang ating matakbo ang takbuhin natin sa buhay. Siya ang humuhubog sa ating pananampalataya hanggang sa ito ay lumalim at maging buong buo upang maisagawa niya ang kanyang mga layunin sa atin. Siya rin ang nagbibigay sa atin ng kalakasan kung may mga panahon na tayo ay nangihina, kumbaga ay malapit na tayong sumuko. Siya ang nagbibigay ng lakas upang tayo ay magpatuloy, maging malakas muli ang pananampalataya natin sa Kanya hanggang sa makarating tayo sa finish line at makuha natin yung katagumpayan. Ang Panginoong Hesus, tiniis niya ang mga kontradiksyon ng mga makakasalanan laban sa Kanya. Tiniis niya ang sakit ng krus ng Kalbaryo dahil sa lubos na kagalakan na naghihintay sa Kanya sa Kanyang pagsunod sa Diyos Ama. Kaya buong tiyaga tayong tumakbo sa ating takbuhin. Ano yung ating pwedeng mai-apply sa verses na ito? Una ay run light, tumakbo ng magaan. Huwag na nating dalhin o kimkimin ang mga bagay na magiging pabigat lang sa ating pagtakbo. I-deal mo na ang mga emotions na hindi naman nakakatulong sa iyo. Mga pagtatampo, ang pagiging critical sa iba, ang pagkukumpara ng sarili sa iba, mga bad attitude na nandyan pa rin sa'yo na hindi mo ma-deal. I-deal mo na siya. O kaya mga habit na hindi naman talaga nakakatulong ay tigilan mo na. Mga alalahanin, takot or pangamba, iwanan mo na ang mga ito. Ipagkatiwala mo ang buhay mo, ang lahat-lahat ng ginagawa mo sa Diyos. Pangalawa, keep going, don't quit. Magpatuloy ka at huwag kang sumuko. Sabi nila, those who win are those who don't quit. Totoo nga naman. Kung nag-give up ka na, wala na, tapos na ang laban. Hindi mo na matatamasa yung tagumpay na sana ay mararanasan mo kung ikaw ay nagtiis at nagpatuloy at hindi sumuko. Isang napakagandang karakter na dapat ma-develop sa ating mga Kristiyano ay yung maging matiisin, maging matyaga, na sa kabila ng hirap ay nagpapatuloy pa rin. Magpatuloy lang tayo dahil mayroong tagumpay na naghihintay mula sa Diyos ang mga taong nakayanan magtiis at magpatuloy hanggang sa katapusan.
At ang pangatlo, look up to Jesus. Ituon mo ang iyong buong atensyon kay Jesus sa iyong pagtakbo. Madaling makadistract or makahadlang yung mga bagay na pinagtutuunan mo ng pansin. Madaling madistract kapag tayo ay nakatingin sa kaliwa o sa kanan habang tayo ay tumatakbo. Ano man ang mga distraction na ito or mga hadlang, problema man yan o mga pagsubok, mga challenges, huwag natin itong pagtuunan ng pansin. Bagkus, mag-focus lang tayo sa Panginoong Hesus. In conclusion, matuto tayong magtiis katulad ng pagtitiis ng Panginoong Hesus sa kanyang takbuhin. Brothers and sisters in Christ, run the race and finish the race with endurance because we are aiming to receive the great prize, and that is Jesus. Naway magbigay ng inspirasyon at kalakasan sa iyo ang ibinahagi ko sa video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.